Unsa iyang pangwaon?
Galay-galay.
Unsa nang galay-galay? Kamote?
Sila po yung magkapatid na nadaanan namin noon, nangunguha ng talbos ng kamote para pang-ulam. Nakausap namin sila at sinamahan namin sila sa kanilang bahay. Pagdating namin sa bahay nila, nakausap din namin ang nanay nila na buntis na nagbabantay lamang sa kanilang bunsong kapatid. Ang kanilang tatay nagtatrabaho bilang isang driver. Sa araw na yon, napakasaya po nila na kahit papano mayroon tayong naiabot sa kanila. Ngayon po, samahan nyo kami, balikan po natin sila. Tikang pre, yan mga katikang, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Yan po, samahan nyo kami ngayong araw kahit sobrang init ang panahon. May balikan kami ni Bro Tata ngayon. Itong kalsada na binabaybay namin patungo ito sa proper Borbon. Pero dito, part pa to ng Sagay Borbon. Shout out sa inyong lahat, sa lahat nating mga viewers, sa ating YouTube, sa ating FB page. Shout out sa lahat nating mga sponsors, mga super chatters, mga star senders. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa lagi niyong suporta sa aming channel, Rene OC sa FB, Rene OC Vlogs, Bro Tata OC Vlogs sa YouTube, Bro Tata sa FB. Yan, maraming salamat sa lagi niyong suporta sa amin. Okay, dyan lang kayo. Hindi ko lang i-off ang video para makita din niyo ang aming mga dinaanan. Yung mga view, mga kabundukan. Yan. Shout out pala sa sponsor natin ngayon. Sila si Sir Steven sa Melbourne, Australia. Si Sir J sa UK. Si Sir Kim sa USA. Shout out po sa inyo. Maraming salamat. Yan, dahan-dahan lang bro. May mga bata sa unahan. Parang sila to ba? Yung mga bata na pupuntahan natin ngayon. Dahan-dahan lang, dahandahan. Ay! Ato na sa inyo ha! Ayan. Hinahinay. Nandito yung mga bata na ano po, yung napuntahan natin sa nakaraan, yung nanguha ng kamote. Yan, patungo kami sa bahay nila. Malapit na yung bahay nila. Oh, hono ko na bro.
Kamo tong dito no. Katong huwag kamote sa una. Ah, balik mi karon. Kinsa kay pangalan nimo?
Sheila.
Sila. Ikaw kinsa pangalan nimo?
Marian Jean.
Oh, katong duha kauban ta ninyo.
Alden og Maria Jean.
Magsuon mong upat.
Dili. Ako sa dili. Ara siya sa Manukan.
Ah, so naa yung mga igsuon dito karon.
Oh.
Imong mama.
Oh.
Oh, sige, adto ta sa inyong balay ha.
Oh. Una niya ha.
Eh. Oo. Lipaya nila.
Relax na
Oo. Lipay kayo sila. Yan, nandoon yung bahay nila sa itaas. Mga buutan yung bata. Charlie kayo. Yan po. Yan, nandito po yung bahay nila sa itaas. Diyan oh. Yan. Ang tarik ng mga bundok dito. Yan, nandoon yung bahay nila oh. May hapon, Brad. <laughs> Grabe ang mga ano dito, oh. Napaligiran ng mga malalaking bundok ba. So akyat tayo doon sa taas. Sila po yung mga bata yung natagpuan natin dati nanguha ng talbos ng kamote doon sa unahan at saka sinamahan namin dito. Yan, dyan yung bahay nila. Oh, sige. Yan po guys, may dala tayong groceries, bigas. Yan po, pasanin po ni Bro Tata. Nay mong mama. Yan po, akyat po tayo. May dala tayong groceries, bigas. Yan. Yan po. <clears throat> Yan po, dito po yung bahay na sa itaas. Nandito po yung mga bata. Sobrang saya po nila, nasa lubong natin.
Mayong hapon. <laughs> Nasaan yung nanay ninyo?
Ay, ito ay.
Ha? Ang imuhang mama? Kare, igsoon nimo no?
Di eh.
Di oy, amor sa manukan na dira babaw.
Manakan nga po na.
Ah, mao ba? Ito po yung bahay nila dito. Yan. Nasaan yung isang kapatid mo?
Lakaw.
Dayon.
Diri lang tadapit. Hindi.
Ano?
Kay maglisod migsaka diha man. <laughs> Ito po yung bahay nila dito, guys. Yan, ito po yung panganay. Panganay ba tong isa? Anang kinamagwangan, no? Ang gwapa nga panganay, oh. Smile lang eh. <laughs> Nakita mo sa video atong nangagi? Wala. Wala mo yung cellphone.
Naa.
<laughs> Ang iba ninyong, ang uban ninyong igsoon. Dili ni mamaak.
Di chi chi chi.
Iro ha, iro ha, bugawa, bugawa.
Basig dako-dako rong paak ba? Kuan ta kanang ma. Yan po guys, bumalik kami dito ngayon sa mga nakaraan po. Kung napanood po niyo yung video natin sa nakaraan. Yan, nakita natin na sila doon sa unahan. Itong dalawa, si pangalan mo ulit?
Share.
Sila at saka yung lalaki, nasaan yung lalaki?
Ayan, Jean. Nilakaw kay nagbalik ag takyong.
Maligid takyong? Daghan ang takyong din eh. Oo. Si pangalan mo ulit, hindi.
Maria J.
Maria, si Maria. <laughs> Ang usa nanguha kunog takyong, nanguha ng takyong, daghan man takyong dai dire. Parang unsang takyong kanang Sudan.
Kanang, oh.
So ibaligya po ninyo. Mao ba? Yung isa lang kapatid na lalaki, asa man na maligya?
Ano to grahe?
Asa nang grahe?
Nagian ra ninyo.
Nagyan na mo. Nandoon sa unahan daw, nagbinta ng takyong po. Bakit po nagbinta ng takyong ate? Itlog isdog kuno gamay ari ate.
Gamiton.
Nanganak ka na ate?
Wala pa.
Hindi pa. Yung pagpunta natin dito, buntis si ate. So hindi pa pala nanganak. So yung kinamanghuran na dihang naa sa duyan, no? Pila gito edad ng kinamanghuran?
One.
1. Oo. Wala mo'y klase karon.
Wala.
Oo.
Nagmodule na sila.
Module no? Kay init kayo. Nganong man nga imong bata, nganong unsa may ngano man nga mamaligya magtakyong?
Kay kanang namo gud ang palit nga rin. Og takyong kay ila pong sudanon ba.
Mao ba?
Nya mo na nga suguon pud ang mga bata panakyong mo na mga 20,000 libo niya. Ako tang ingnan nga ayon ta mo kumpiyansa kay naa tay kubra nga bitin.
Oh, basi baka may ahas ba, yung cobra ba, no? Hindi natin alam na may cobra dito banda sa atin dito sa kasi dito kami sa Borbon ngayon, guys. Sakop niya sa Sagay, no? Sa Sagay, Borbon, Cebu. Yan po eh. Ngayon po ay bumalik po kami. Napaka-bless po natin. Mayroon tayong sponsor, mayroon kaming groceries. Ito po, mayroon kaming groceries.
Ito. At saka mayroon tayong bigas, ate. Ha? At saka ano po, mayroon kaming tinapay. Pagkuan mo, pagkaan mo pan. Aha, daghan kani akong gipalit. <laughs> Ang daming tinapay, oh, no? Ganahan mo na nga tinapay? Ganahan mo na nga pan? Oh, nasari-sari na siya. Ha? Inday?
Salamat kaayo sa inyong pagbalik nga nagadala intawon mo grasya para sa antawon sa amoa.
Oo. Kamo unsa ikasulti ninyo? Oh. So karon naa may bugas, naa may groceries, hinaot makatabang sa inyo ha. Hinaot makatabang sa inyo.
Nagbalik mo ari. Salamat sa paghatag ninyo sa grocery sa bugas.
Oo. Yan po ang panganay po nila, si Inday.
Salamat sa paghatag sa grocery kay Rene ug kay Tata.
Oo.
Salamat ninyo nga nibalik mo.
Oh, walay sapayan si Inday.
Kuya Tata o Kuya Rene, salamat sa bugas ug sa fish.
Nagising na po yung ano, yung bunso nila. Kailan ka manganak, ate?
Karong buwan na.
Karong bana? Oo. So imong bana mo uli kada adlaw mo uli.
Adlaw.
Asa man ay nagtrabaho karon?
Nara diya sa unahan.
Oo.
Pabilong.
So naa may ihatag sa inyo ha. Para ipalit ninyo og pang dugang sudan-sudan ha. So bigyan namin kayo ng cash para mayroon kayong magamit-gamit kung mayroon pa kayong kakailanganin lalo na sa pag-aaral ninyo. Ha? Naay ko natin oh, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 ate. Ha? Makatabang na ate. Ha? <laughs>
Salamat sa 5,000. Salamat sa paghatag sa kwarta. Dako na kay tabang sa mua.
Atay inyong gihatag. Makatabang ni sa amo.
Oo. Sige ha, mao na among tuyo diri karon. Yan. Maraming salamat sa sponsor natin ngayon sa bigas at saka groceries at saka yung 5,000 cash galing po ni Sir Steven from Melbourne, Australia, Sir J from UK, and ni Sir K from USA. Maraming salamat po sa inyo. At saka yung tinapay natin na bali 200 na tinapay. Ito po. Galing po ito ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Yan, maraming salamat.